Hello there! Ako nga pala si Alycca. Nandito ako sa Garden Cos. At happy happy birthday, Daniel! Nandito nga pala ako para ah, mabigyan ng pagkakataon yung mga tao na hindi nakakabati sa ngayon sa birthday niya. Hahabol tayo, promise yan. At yung mga kabataan na may gusto kay Daniel or iniidolo si Daniel, babatiin nila ngayon. Ito sila ngayon.
I love you so much! I love you so much!
Bate.
Happy birthday, D J! Be ano, very handsome. You're very...
Happy birthday, Daniel!
Happy birthday!
You're very handsome.
Happy birthday, Daniel!
Daniel, happy birthday!
Huwag mo kasi kayo umirit.
Uy, Billy.
Happy birthday, Daniel!
Oh my God! Ang pogi mo!
Oh my God!
Happy birthday, Daniel! Stay handsome!
Hindi lang sila ang nagmamahal sa'yo, D J. Gusto namin bumati ng happy, happy birthday! Yeah, bye-bye! Happy birthday, Daniel!
Bye-bye!
Happy love you!
I love you!
I love you! Yeah, stay handsome! Bye-bye! Bye! Happy birthday!